Hello, hello mga ka-honeybee. Tayo ay mag uh, haul ng ating pinamili sa Puregold. At ito na yun. Isa-isahin natin. Of course, chichirya. Chichirya. Ganyan. At ito pa. Chenen-chenen, bumili tayo ng mouthwash. At bumili rin tayo ng ganyan, ganto, at ito, ito. And then ito, ito, and bread stick. Tapos, kunin natin ang isa pa natin pinamili. Lagay mo nga dito, Nancy, dito. Wait lang po. Lagay mo dito. Here, here, here. Okay. Hmm. At ito po yung uh, pangalawa. Yan. And then ito. And then ito. And then ito. Cheese stick, tsaka ano. And then mayroon tayong Chips Delight. Mayroon tayong uh, biscuit. Mayroon tayong ganito. And ganito, Yahoo. And then, <clears throat> gusto kong mag-macaroni, kaya bumili ako ng elbow macaroni. And then, ito yung sa chichirya pa. And then, chichirya ulit. Yan, waffle ba yan? And then, ganito. Yan. Yan. And then, bumili ako ng pang ano natin. Yan. And then, ang ating, uh, ang tawag dito? It's a Bear Brand. And then, bumili ako ng Coco Mama. Yan. And then, bumili tayo ng, uh, kasi naka-sale siya, kaya bumili ako nitong Magic Sarap. May free siyang ganito, one twenty-five. May dalawa ka ng ganyan, tas may free ganito. So, bumili din ako nitong Lepton na lemon. At saka, bumili tayo nito. Ito, ramen. And then, gusto ko magminudo, kaya bumili ako ng tomato paste.
Tapos, ito Argentina. And then, bumili din tayo ng ating patis at corned beef. And then, ito yung mayonnaise. And then, bumili tayo ng Lucky Me Pancit Canton. One week, isang beses lang kami kumakain nito. Pero minsan, hindi lang ganun na nangyayari. So, ayan. And then, mag-ano daw sila ng popcorn. Kaya bumili na rin ako niyan. Tapos, itry namin itong lutuin ng ganito. Ganyan. And then, ito yung pang ano ko sa aking macaroni. And then, another Lucky Me. And Cowbell condensed milk. At ito yung ating uh, huli nating binili. Ito yung ating mga frozen goods. Ito sila. Number one ay ang ating chicken franks. Ganyan. Ito. And then, ang ating Farmland Mixed Veggies. Ayan. And then, ang last natin ay ang ating chicken. Yun lang. Salamat. Bye-bye.